Alas kwatro pa nga lang ng madaling araw ay nagpahatid na kagad ako kay Daddy Ito sa S M Fairview para pumunta ako sa Philippine Heart Center. Ngayon ko po kasi naisipan na kunin ko yung guarantee letter na pina-active ko yung nakaraan linggo at mga gamot ni Mama na hindi ko nakuha yung nakaraan. Medyo hassle nga rin nga kay Daddy Ita dahil madaling araw na nga siya nakakauwi galing trabaho, tapos ginigising ko pa siya lagi ng alas kwatro na madaling araw para magpahatid. Kanyang oras kasi nakakatakot maglakad papuntang sakayan kaya nagpapatid na lang ako kay Daddy Itad. Siyempre wala rin naman choice si Daddy Itad dahil kung hindi niya ako ihatid, alam niya na, char. Makarating na kami sa may Robinson ay agad na ako nagpababa kay Daddy Itad para makasakay na ako ng bus papuntang Quezon Avenue. Pagkababa ko nga ay agad na rin ako nagpaalam sa kanya at umuwi na rin siya at sumakay na rin ako ng bus papuntang Heart Center. Ganyang kaaga pala ay marami na palang bumabiyahe papasok sa kanilang mga trabaho. Pili ko nga po palang upuan yung malapit sa hagdanan pababa ng bus para madali rin ako makababa mamaya. Makarating na ako ng Heart Center ay nag-video muna ako ng pang-vlog ko. Bigla lang sila nagpatawid papunta sa kabilang kalsada kaya tumatakbo ako ng mga oras na yan. four thirty na nga ng madaling araw na makarating na ako ng Heart Center pero napakarami ng tao at mahaba na rin ang pila sa mga check-up. Kung di pa sila nagpapapasok ay dito muna ako umistambay sa may tabi ng entrance. Kung sakali magpatawag sila ng pila namin ay agad-agad ako makakatakbo at makakapila. Ayun, tinanong ko sa guard kung anong oras ko makukuha yung guarantee letter na pina-active ko yung nakaraang linggo ay alas otso pa pala ng umaga. Nakshuta. Ginawa ko ay tamang-tambay lang muna ako dito sa Uncle John's at panay nood ng mga video. Habang iniintay ko mag alas otso. Alas sais na nga ng umaga at medyo lumiwanag na, eh medyo marami-rami na rin ang mga tao dito na magpapacheck up. Kaya lang, ang sakit na ng puwet ko kakaupo, kakahintay na mag alas otso ng umaga. Tapos may tumabi pa sa akin na kumakain ng chicken, eh dahil inggitera tayo, eh pumasok ako sa loob at bumili rin ng pagkain. Ang napili ko nga bilhin ay yung ham and cheese kariman. Na lang din muna ang bibilin ko na medyo magkalaman-laman din ang tiyan ko dahil wala akong kain nung umalis ako. Sana ito nabili ko eh wag yung unang kagat, tinapay lahat. seven thirty na nga ng umaga at naisipan kong pumasok na lang ng ospital at doon na lang ako maghintay sa loob hanggang mag alas otso. At ngayon nandito na ako sa loob ay hinihintay ko na lang mag-open office ng Malasakit para ma-release na yung guarantee letter na pina-active ko last week. Maganda-ganda rin ang upo ko dito dahil may aircon. Dito ko nga po pala naisip na umupo sa may likuran sa may tapat ng office nila. Sakali mag-open sila, iaabot ko na lang ang stub ko at na makuha ko na yung guarantee letter at makapunta na ako sa pharmacy. Abangan niyo po ang part two ng aking vlog. Yun lang po. Salamat.